Sit kung gusto ng tinapay.
Ginagawa mo.
Okay. <laughs> Nakikinig talaga siya. Pag tinapay ang usapan, nakikinig yan. Pero kapag tinawag mo, bungol yan. <laughs> Gusto mo to? Gusto mo? I wanna dance with somebody.
Ginagawa mo.
Ha! I wanna dance with somebody. With somebody. Ah! <laughs> O, diba? Umupo siya. <laughs> Sabi ko, umupo. Umupo nga naman sa harap ko. <laughs> Dito ka! Hello! Oh. <laughs> Gusto mo pagkain? Ah, gusto pagkain ni Bas? Gusto pagkain? Ah?
Ginagawa mo.
Halika dito. Dito na. Halika. Oh, dito, dito, dito. Upo dito. Oh. <laughs> O, di ba nagkakaintindihan kami? Ganyan, ganyan siya ka, ano, ganyan siya ka, ano sa akin.
Ginagawa mo.
Dito, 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 oh. Hello. Hello. Oo, ganyan. Susunod, ha. O, dito. Upo dyan. Sit. Sit. Ayan. Very good. Gusto mo ng tinapay? Gusto mo ng tinapay, hello? O, ayan. Very good, ha.
Ginagawa mo.
Ganyan lagi, ha. Good, okay? Okay. Mm. Hello ulit. Kung gusto ng tinapay, hello. Hello kung gusto ng tinapay. Okay. <laughs>
Ginagawa mo.
Gusto mo ba ng tinapay? Hello. <laughs> Okay. Wait lang, ha.
Ginagawa mo.
Wait lang. Wait lang. Wait lang. Wait. Sit. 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 Kung gusto ng tinapay. Okay. <laughs>
Ginagawa mo.
Kinig talaga siya. Pag tinapay ang usapan, nakikinig yan. Pero kapag tinawag mo, bungol yan. <laughs> Gusto mo to? Gusto mo to? Oh, hello muna. Hello muna. Ayan, very good. Oh. <laughs> Okay. <laughs> Gusto mo pa? Hello muna. Hello. Hello. Ah, very good ang bus. Ulit. Okay. <laughs> Ang gusto mo pa mag-hello ka muna. Ah. <laughs> Okay, may bayad ang hello. O ba? O wala na. Okay, mamaya naman ulit. <laughs> O, diba? Si tinapay yan eh. Sit? Kung gusto ng tinapay, sit. Ah, diba? Sumusunod. <laughs> Sumusunod siya kasi may kapalit. <laughs> Hello. Oh. <laughs> Hello, boss. Okay, very good, boss. Hello ulit. Ayaw na. <laughs> Ayaw mo? Ayaw mo, gusto mo? Gusto mo to? Ayaw. Gusto mo to? Gusto mo to? O ayaw mo? Ayaw mo? Okay. Ayaw mo yata eh. Alis na ako. <laughs> Hello. <laughs>